Good evening, guys. Dinner time again. We're early tonight, honey. Early for dinner. Everything cooked so quickly. He's got a steak, of course. Let me show you.
It's a bit of buffalo.
<laughs> Walang kamatayan steak and chips. And now I am having salmon head, salmon carcass. Sinigang sa lemon juice. Yes. Hot. Siyempre, ang lahat ng iyan ay akin lang. Kasi, ayaw nila. Ah, yumminess. Sana huwag ako atakihin ng rayuma. Kasi, yung lemon daw ay hindi acidic. Yan daw ay, I forgot. Alkaline. There you go. Alkaline daw ang nandyan, hindi daw acid. But still, every time I drink something, eat something with lemon, masakit ang aking mga kasukasuan. So, tonight, konti lang. Hindi ako masyadong hihigop ng sabaw, although it's ang sarap sana. Sarap yung sabaw, but ayoko ang mamilipit sa sakit tomorrow. So, ang aking sausawan ay syempre ang toyo with calamansi. My favorite.
Sarap. Ito sa may palikpik, masarap sana. Kaya lang, yung tinik. Yan o. Dahan-dahan tayo sa tinik. Kahit pa sabihin sanay tayo sa mga isda na may mga ganyan, nandyan yung tinik, ingat pa rin dahil minsan mahirap na yung ano, di ba? Matsyempuhan. Matsyempuhan tayo. Tapos, kahit ano. Ito naman yung panga. Ang panga, medyo malaman-laman. Ayan, oh, beautiful. Beautiful. Malaman at mataba. Sa sobrang mahal ng salmon, guys, hanggang sa skeleton na lang ako. <laughs> Yun lang ang afford ko. Manghang-mangha sa akin ang aking asawa kung paano ako kumain itong mga tinik ng ano, salmon. Paano ko daw ba nasasalat ng aking dila ang tinik. Malaman yung ulo at saka yung panga. Pwede na. Kung talagang ano, ang tawag doon, kagipitan. <laughs> Yan. Marami namang ano eh. Marami namang paraan kung saan makakatipid. Masarap pa din naman. Minsan, anuhin natin ang ating sarili na hindi lahat ng magustuhan ay makukuha. May umisip ng ibang paraan. Gaya niyan. Salmon pa rin naman yan. Kahit ulo lang yan. Diba? At saka tinik-tinik. So, lasa niyan, salmon pa rin. Ganun talaga.
Yung nauso yung sana all na yan. Hindi ko talaga gusto yan. Ewan ko ha, sa akin lang to. Kasi, bakit mo sinasabing sana all? Kasi gusto mo rin, di ba? Gusto mo yung nakikita mo sa ibang tao. Di ba inggit yun? That is envy, and envy is a sin. Ibig sabihin ba, nagkulang si Lord sa'yo? Na hinahangad mo pa yung tinatanggap ng ibang tao? Sabi niya, "My grace is sufficient for you." Kaya, kung ano ang meron tayo, doon tayo tumuon, ipagpasalamat natin at pagtuunan natin ng pansin yon. Huwag natin pagtuunan ng pansin kung ano yung meron ng ibang tao. Although, naging ano na lang yan kasi, naging bukang bibig na lang ng mga tao yung sana all. Pero kung talagang ay iisipin mo, bakit mo sinasabing sana all? 'Di ba? Anong ibig mong sabihin? Bakit mo sinasabing sana all? Huwag tayo mainggit, guys. Dahil ang sabi ko nga, ang Panginoon ay sapat ang kanyang biyaya sa ating pangangailangan sa araw-araw. So kung anong meron tayo, ipagpasalamat natin. At iwasan nating tumingin, ibaling ang pansin sa kung anong meron ang ibang tao. Di ba? Kasi kung marunong tayo magtiis, nakikita ng Panginoon yan. Kung ikaw ay napagkakatiwalaan sa kaunti, practice yan para pagkatiwalaan ka ng marami. So kung kontento ka na sa kung anong meron ka, lalo kang pagpapalain ni Lord dahil hindi ka nagrereklamo. Na dahil malaki ang ano mo, nagpapasalamat ka pa rin. Ibang kontento ang puso mo sa kung ano ang ibigay sa'yo ng Panginoon. So, yun lang yun. Yan. Kung may magbibigay sa atin, ay di tanggapin. Pero kung wala, kung anong nasa harapan natin, pagpasalamat natin.
Lahat ng bagay ay nanggaling sa Panginoon. Kahit na yung mga taong hindi mo inaasahan na tutulong sa'yo, mag-aabot sa'yo, kahit magsabi lang ng magandang salita sa'yo, lahat yan ay ginagamit ng Panginoon para palakasin ka, para daluyan sila ng biyaya para sa iyo. Si Lord, ginagamit niya ang lahat kahit ang kaaway. Kaya, lahat ng bagay ay ipagpasalamat natin. I-glorify natin si God. Yun na lamang ang nagkasakit tayo. Automatic, di ba? Lord, pagalingin mo ako. Lord, bakit ako? Meron naman dyan, iba, masasamang tao. Bakit hindi na lang sila? Nasubukan mo na bang mag-pray na ang hinihingi mo ay ang kalooban ng Panginoon? Hindi ang gusto mo? Nakapag-pray ka na ba na ang laman ng panalangin mo ay hinihingi mo kung anong gustong ipahiwatig sa'yo ng Panginoon? Hindi ang hilingin na tanggalin sa'yo ang mga bagay na ito? Hindi ba? Automatic kasi sa atin mga tao. Hinihingi ka agad natin, Lord, pang sariling gain, lagi. Tapos mangangako pa tayo minsan, di ba? Pagalingin mo lang ako, maglilingkod ako, or ano, gaganito ako, gaganon. Tutulong ako sa mahihirap o ganon-ganon. Hindi na natin kailangan mangako. Di ba? Mismo dyan sa kilalagayan mo, gumawa ka na. Gamitin mo na ang natitira mong kalakasan kung anong meron ka ngayon. For the glory of God. Subukan nyo minsan na manalangin na hindi humihiling ng para sa sarili mo. Mag-practice tayo kasi matik na yung sa panalangin natin eh kahilingan para sa sarili natin ang laman. Which is hindi naman masama, di ba? Hindi naman masamang humingi ng ano, pero lagi na lang ganun eh. So, try naman natin na, di ba? Ang kalooban ni naman ni Lord ang ating hanapin, hindi yung ang ating hilingin, hindi yung pangsarili nating gain. Kasi isa yan sa batayan kung hanggang saan ang pananampalataya mo sa Kanya. Kapag ka ba meron ng hindi maganda, Hindi mo na ipipraise si Lord, di ba? Pinagpapasalamat ba natin ang hindi magagandang bagay? Dapat ipinagpapasalamat din natin yan. Lahat ng bagay ipinagpapasalamat sa Panginoon. Kaya, guys, practice lang. Subukan nyo minsan na manalangin ng ganun, na hindi yung sarili natin ang sentro, kundi ang Panginoon. Diba? Huwag tayong dumulog sa Kanya para lang may hilingin. Dumulog tayo sa Kanya para pasalamatan siya sa kung ano man ang meron tayo sa buhay natin ngayon. Kahirapan man yan o blessing. Diba? Lalo pa kung kahirapan. So, there you go guys. Tonight, yan muna ang aking masasabi at tatapusin ko ang aking dinner. And I'll see you next time. Thanks for watching. Bye. God bless.